Ang konsepto ng apat na Sang'gre ay hango sa isang makapangyarihang nilalang mula sa Filipino mythology na si Mariang Makiling. Isang diwata at espiritu ng kalikasan, na nangangalaga at nagbabantay sa bundok Makiling. Ayon mismo sa Encantadia creator nitong si Suzette Doctolero, ginawa niyang inspirasyon ang naturang diwata, at hinati sa apat na persona upang mabuo ang konsepto ng nililikha niyang lead characters para sa Encantadia. Mula dito ay ginawa niya ito ng twist, kung saan ang mga diwatang kanyang nilikha ay hindi basta mga babaeng nakaputi at may malamyus na tinig. Bagkus, ay mga babaeng humahawak ng sandata at nakikipagtagisan ng lakas at kapangyarihan. Originally, tatlo lamang ang magkakapatid na Sang'gre sa unang konsepto na kanyang nilikha, ngunit isa sa mga G M A seven executives na si Annette Gozon Valdez, ang nagsuggest na gawing apat ang naturang mga diwata. Kalaunan, ay dinagdag sa konsepto ang apat na pangunahing elemento ng kalikasan, ang elemento ng apoy, tubig, lupa, at hangin. Mas pinalawak din ang mundo ng Encantadia, kung saan hinati ito sa apat na tribo. Ang mga Adamian mula sa Adamia, mga Sapirian mula sa Sapiro, mga Diwata mula sa Lireo, at mga Hator mula sa Hatoria. Pagkatapos ng ilang taon, ay tuluyan na ngang nabigyan ng buhay ang mundo ng Encantadia, kung saan una itong ipinakilala sa kaparehas nitong fantaserye na Mulawin. Nagkaroon ng mahalagang papel ang Encantadia sa naturang fantaserye, kung saan binuhay ng nooy kasalukuyang inang reyna ang ikalawang sugo na si Alwina, matapos itong patayin ni Savannah. Mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa iba pang magical trivia at compilation.